Nakita ko lang po itong isang uh, statement na hanggang ngayon ay naninindigan po ang Malacañang at patuloy po nililinaw sa ating mga kababayan na ang pamahalaan po natin ay hindi nakikipagtulungan sa I C C. Ano ho? At uh, kasi nga sabi nila mukhang nakalap na raw po ng D O J ang lahat ng mga tetestigo dun sa mga paratang laban po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ano ha? Ay, sige nga, pakinggan natin. Ito yung pahayag ni Attorney Claire tungkol sa bagay na yan. Pakinggan natin. Direct?
Um, parang sa ating pagkakadinig ay tutulungan ng D O J ang mga witnesses para makapag-testify, para mabigyan ng hustisya ang dapat na mabigyan ng hustisya. Hindi directly makikipagtulungan sa I C C.
But this is upon the request of the I C C.
Still, ang tutulungan po natin ay ang kapwa nating Pilipino na nangangailangan ng tulong para mabigyan sila ng hustisya.
So yun po ang ano, parang tuloy ang sabi ng iba, ano ba talaga? Tumutulong ba talaga o hindi? Technically, parang sa tingin ng mga...
Hindi niya nasagot yung tanong sa kanya eh.
Opo eh.
Still, sabi niya, upon the request of the I C C.
Oho.
So kung walang request ang I C C, hindi magre-react yung D O J.
Yes.
Tama?
Opo. Opo.
Sa makatuwid, anong klaseng pagtulong ang ginagawa? Sino tutulungan? Yung witness against the former president.
Yes po. Oho.
Sa makatuwid, dadalhin sa I C C, ganun ba?
Mukhang yun po ang plano.
Magkano ba ang gagastusin?
Ayun lang.
Samantalang kung dito nilitis ang dating Pangulo, o kahit na taga Mindanao yun, hindi naman siguro ganun kagastos yung pupunta ka sa Netherlands.
Mm-mm. Opo.
Isip-isipin mo sakripisyo para makarating ka sa Netherlands. Labing-anim na oras nandun ka pa lang sa Dubai.
Oho.
Pagkatapos, apat na oras pa yata bago ka makarating sa Netherlands.
Opo.
Pagdating mo sa Netherlands, kukuha ka pa ng kotse, siguro, siguro mga halos isang oras pa bago ka makarating sa The Hague.
Oho.
So kung papupuntahin mo doon yung tetestigo kay uh, na di umano, tetestigo laban sa dating Pangulo, paano siya mabubuhay?
Laban sa dating Pangulo. Mm-mm.
Pamasahe, pagkain niya, saan siya, saan siyang hotel. Alam nga naman, pagkatapos mong, uh, ano ba, uuwi na siya o matutulog doon, ilang araw siyang matutulog. Gaano kamahal ang hotel sa The Hague?
Opo, ah, pakalamig pa doon. Oho.
Oh.
Oh, pero, opo.
Ay, yung isusuot niya. Hindi mo siya bibigyan ng jacket, baka mang isa-isa.
Eh, ganun pa man daw po, hindi pa rin sila tinutulungan ng gobyerno. Hindi ko po alam kung paano. <laughs>
Paano mo ipaliliwanag yun? Alam mo, ang, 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 mga, ang mga Pilipino, matatalino yan eh.
Ah, kaya,
Kahit ano pang sabihin mo, kahit bali-baligtarin mo pa yung mga pangyayari, Nagkukunwari lang yung mga ganong klaseng sagot eh.
mm-mm. Ah, ganun ho ba? Umiipaiwas lang ang tawag, ano?
No.
Mukhang...
Unang-una, dinala mo dun yung dating Pangulo ng walang uh, due process, di ba?
Mm-hmm.
Napag-usapan na natin lahat yan. Na-discuss natin lahat yan.
Opo.
Isip-isipin mo, nakipag-ugnayan sa Interpol, di umano. Ni hindi mo naman nakita yung representative ng Interpol mm-hmm. na siya sanang nagbigay ng, ah, ito yung warrant of arrest.
Mm-hmm.
Ang gusto ko makita, yung physical na pagpipresenta ng warrant of arrest. Mm-hmm. Mister Former President, I am the representative of the Interpol. I was uh, asked to deliver and present to you the warrant of arrest coming from the I C C. Wala namang ganun eh.
Mm-hmm.
Pag tinanong mo yung General Torre, asan po yung ano? Andito po sa aking cellphone.
<laughs> Nasa se...
Eh yun eh, puro... Pagkatapos sabi, hindi kami nakipagtulungan. Yun lang dinala mo ron eh.
Oo. Ayun na nga po, oh. Na naka-ready ang lahat.
Ang laki na ng tulong mo sa I C C.
Pati eroplano, seno, di ba?
Wala naman silang eroplano.
Oo. Ang I C C bang nagbayad nung uh, magkano ang gasolina ng eroplanong pupunta doon?
Oo. Yung rent, di ba? Oo.
Magkano yung rent?
Hmm.
Two, palagay mo, uh, mga two hundred fifty thousand per hour.
Mhm.
Ah, ganun ho ba? Eh, tag, eh,
O, eh, nag-eroplano rin. Hindi ba nagkakampanya ako? Ilan ba yung, ilan ba yung jet na ginamit ko?
oo nga po pala.
Mabuti na lang, napakarami kong nautang kay Nelson.
Nelson, oh. Mm-hmm. <laughs> Paldo paso ng panahon na yun.
Oo. At ngayon ay kunti-unti ko lang na hulugan eh.
<laughs> Ngayon na.
Hulugan ng bayad ko eh. Oo.
<laughs>